Maglalaba po ako. Magandang hapon po sa inyo. Si busy po kami ngayon. Ako ngayon naglalaba sa mga uniforme ko. Sa mga pantalon ko, sa mga pangitaas ko, long sleeve. Ako naglalaba kasi minsan misis ko. Eh, ngayon, araw kasi ng Huwebes ngayon. May gawain kami sa paglilingkod sa Diyos tuwing Huwebes, tsaka Sabado, Linggo. Linggo naman araw ng pagsamba namin, kapahingahan ng ating mga kaluluwa. Pangsamantala ako muna maglalaba. Marami din po to. Kailangan matapos agad para hindi matambakan ng labahin. Kasi dalawa lang kami naglaba. Minsan asawa ko. Minsan ako. Madalas din ako, madalas din misis ko. Kasi yung anak namin maliit pa eh. Bata pa. Yung isa naming anak, bata pa. Di pa kayang maglaba. Kaya kami muna maglalaba. Hindi man ganong madami to. Eh, bilisan ko para pag di mo kasi nilaban to, tatambak. Tapos, siyempre lingguhan ng paglalaba. Ano to, mangangamoy. Mahirap isuot. Pag may amoy, nakakahiya. Kaya ito. Hindi naman ganong ano to, madumi. Kasi mainit ang panahon, puro pawis lang to. Tapusin ko na agad to. Para makapahinga. Wala kasi kaming ano, pang washing. Wala kami sing washing, wala kaming dryer. Talagang ano lang to, brush sa brush lang. Ito lang gamit namin, no, brush. Pero mainam to. Tanggal talaga ang dumi.
Hindi kami gumagamit ng powder, sabon lang, barita. Yan. Para good. Kailangan maglaba na maglaba ngayon kasi may darating tayong bagyo. Mamaya di tayo makapagpatuyo. Babaho. Ang init.
Kanya-kanya kami sa paglalaba. Kasi minsan nahirapan yung asawa ko sa paglalaba ng mga pantrabaho ko kasi ang ano, dumi. Madumi. Hindi niya kayang ano yun, brasin. Sakit saktan ng kamay niya. Pag ako naglaba, ay wala lang sa kanya. Kayang-kaya ko yan, durugin yung mga dumi. Kaya ko kami sa brush niyan. Oh, konti na lang. Isa pang trabaho. Madilim na. Parang uulan na ngayon. Kailangan na makapaglaba na maayos. Matumba mo yan. Alis ka dyan. Yung aso ko, mahilig sa kamera. Ito, nasa kamera din siya. Pau Pau. Pau! Alis dyan! Mahilig sa kamera to eh. Parang artista din to.
Lord, salamat. Natapos din ako. Medyo matagal din. Nahabol ko itong mga ano namin, basahan. Para wala na. Parang ulan na. Na. Hanggang dito na lang yung videos ko. Magandang hapon sa inyo. Lagi kayo mag-iingat. Maulan na kasi. Total, tapos naman ako. Hindi ko mailathala sa inyo yung kumpletong pagbabanlaw. Sige. Huwag po kalimutan, paki-follow niyo po ako, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayong updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po!